Basta pupunta ka ha.
Oo naman, be, sige.
Angela! Ate? May regalo si ate sa'yo. Tutal, mag eighteen ka na at malapit na rin magpasko. May advance gift ako sa'yo. Ate, ano to? Basta, buksan mo na. Ate, paano niyo nalaman na ito yung gusto ko? Nagustuhan mo ba? Opo, ate, sobra. Thank you, ate. Wala yun. Sige na. Asan pala si tatay? Ah, si tatay? Andun sa likod, may inaayos. Ah, sige, pupuntahan ko. Ah, paano ate? Dun muna ako. Kausap ko kasi yung friend ko eh. Thank you po ulit dito ate ha. Sige na, sige na. Tay? Advance Merry Christmas, nakauwi na ako. Ang kapal naman ng mukha mo para umuwi dito. Sino nagtulak sa'yo na umuwi ka dito? At saka kilala ba kita? Ang alam ko, isa lang yung anak kong babae. Hanggang ngayon pa rin po ba, Tay? Galit ka pa rin sa akin? Hanggang kailan niyo po ba ipaparamdam sa akin na parang hindi niyo po ako kailangan? Na parang hindi niyo po ako anak? Naku, tigilan mo ako, Marvin. Wala akong anak na bakla. Ako pa rin naman to, Tay eh. Na kahit nagpabago ako ng katawan, nagparetoke ako ng katawan, ako pa rin to, Tay. Ako pa rin to, yung anak mo. Tama na yung tatlong taon na nagtiis ako ng walang magulang. Ginawa ko naman yung lahat, Tay, eh, para matanggap niyo ako. Ito na talaga ako, Tay. Hindi na ako si Marvin. Ako na to. Sana naman tanggapin niyo na ako. Gustong-gusto ko na rin po kayo makasama sa darating na Pasko. Yun na lang po yung pinapakiusap ko sa iyo, Tay. Tanggapin niyo na ako. Ibibigay ko ang lahat. Lahat-lahat. Matanggap niyo lang ako, yung pagkatao ko. Ituring niyo lang akong anak. Yun lang, Tay.
Make it right. 'Cause there'll be no sunlight if I lose you, baby. And there'll be no clear skies if I lose you, baby.